Kamusta mga babae? Tingnan natin kung ano ang meron kayo.
May asul na hababuba si Julie at si Britney. Ay naku! Isang nakakakilabot, nakakadiring ipis sa loob ng lollipop. Diyos ko! Brittany, tumigil ka! Hindi mo ito matatakasan. Isa itong hamon, pero may ipis doon. At baka buhay pa ito. Natatakot ako. Subukan natin ng kaunti. Apakasarap nito. Gusto ko ito. Julie, masarap ito.
Sige, tingnan natin kung ano ang meron ako. Ang blue gum ay hindi pwede maging masama.
Subukan natin at alamin.
Kamusta?
Tingnan mo kung gaano kahaba.
Oo nga!
Paalam.
Gusto ko ito!
Yaku! Kinain ko ba ito?
At! Wala. Malaki ang pamilya ko. Oh? Oh?
Ang sarap! Magpapalobo ako ng malaking bula. Tingnan mo, Britney!
Mayroon kang bula. Ipis. Tama?
Naku! Wala na ba siya?
Ano ito?
Ano ito? Akin ang lahat! Bangungot! Kunin mo ito mula sa akin! Oh, nakakainis! Nakatakip ito ng...
Mananatili ako kung sasabihin mo sa kanya na mag-isip.
Ang kakaiba? Oh, Julie?
Hi! Wow! Tignan mo yan. Tara na gawin natin to.
Kinang...
At may marmalade na mga mata at sprinkles ako!
Ano ito?
Ang galing! Gusto kong subukan ito agad. Sino ang mauuna? Sige, ikaw na, Britney. Ang cute ng lip gloss ng Barbie na ito. Gusto kong subukan!
Oh, ang sarap nito.
Sige.
Tingnan natin kung paano ito titingnan sa mga labi ko.
Salamat sa panunood! Astig! Pwede ko nang halikan ang lahat ngayon. Julie, isang matamis na halik para sa'yo.
Ano?
At ngayon?
Gusto kong subukan ang matatamis na sprinkles. Mukhang ang sarap. Pwede ko pa nga itong paglaruan ng kaunti. Ayos! At ngayon, ibuhos natin lahat ng sprinkles sa plato.
Kamusta? At ngayon, oras na para isawsaw ang ating labi doon.
Wow, Julie! Tingnan mo kung gaano ito kaganda. Oh, napakaganda. At ngayon, maaari ko nang kainin ang lahat.
Gusto ko ito! Ano ang ginagawa ni Julie? Halika, tikman mo ang iyong mga candy. Tama, subukan natin ito. Mukhang astig. Hindi ko gusto ang aking mga mata. Oo nga.
Kapayapaan!
Narito na ang bote ng asul na sprinkle.
Oh, tingnan mo yan. Nasa plato ko na lahat. Bababad natin ang mga mata dyan. At subukan natin. Oh, tingnan mo yan. Sobrang sarap nito. May berry gel sa loob.
Sige!
Kahanga-hanga. Ah, iyon ay perpekto. Ngayon, oras na para uminom ng likidong candy mula sa mga tubo. Ang sarap! Gusto ko ito. Maaari na tayong magpatuloy. Ano ang nasa ilalim ng iyong klosye? Buksan mo ito! Wow! Meron akong Mentos. At napakalaki nito! Gusto ko nang subukan ito kaagad. Buksan natin ito.
Oh. Ano? Kinukuha namin ito at isinusubo sa aming mga bibig.
Oh, ang galing niyan!
Masarap ang Mentos. Brittany, ano ang meron ka? Wow! Isang drinking hat! Ang astig nito! Julie, ano sa palagay mo? Pink na Coke ito. Hindi ko pa ito nasubukan dati. Ilalagay natin sa mga gilid. Binubuksan ang mga lata.
At ilagay ang straw doon. At ngayon, oras na para subukan ito.
Talagang kulay rosas ito! Ang galing! Oh, Julie, gustong-gusto ko ito. Pasensya na. Iinumin ko ito mag-isa. Talaga?
Walang oras!
May naisip ako.
Oras!
Pwede mong lagyan ng ilang Mentos ang libro niya.
Oras! Oras!
Siguradong magsisimulang bumula ang inumin?
Gagawin natin.
Tingnan natin kung paano siya magre-react.
Ano ito? Oh, nagbubula ito ng sobra! Hindi ko man lang...
Kaya doon kami.
Julie! Oh, ngayon si Julie ay natakpan ng coat. Pasensya na. Pero nakakatawa yon. Buksan mo muna! Magaling! Tingnan natin. Nagsabog si Julie ng candy. Subukan natin ang isa. Alisin ang balot.
Hindi ko alam ang gagawin.
Ang tamis! Gusto ko talaga ito. Masarap! Yum! Ngayon, tingnan natin ang kawali na ito. Wow!
Hindi ito totoo.
May masim na tsokolate.
Hindi ko alam. Hindi ko alam.
Alam mo ba, pwede tayong kumain ng candy at gel sabay. Gagawa ako ng cake na gawa sa marmalade at maasim na gel. Siguradong napakasarap nito! Ilang layer!
Kung tutuusin.
Hindi na ako makapaghintay na subukan ito!
Astig! Sarap. At nakakalungkot talaga ito. Tian!
Maligayang pagdating. Salamat.
Julie, ano ang meron ka? Alamin natin ngayon.
Wow, ang astig tingnan.
Oh, ito ay candy ng nerds. Ilabas natin!
Oh, ang ganda!
Buong buo ito. Subukan natin!
Ano?
Oh, ang sarap nito! Amuyin mo, buddy. Hayaang malasahan niya ang aking maasim na gel. Ibubuhos ko ito dyan. Huwag mo lang ipagsabi. Tingnan natin. Sa tingin ko, tama na yan.
Usap!
Oh, hindi ko kaya. Bakit ang asim? Ano? Nakakatawa yon.
Hindi na ako makapaghintay na malaman kung ano ang meron tayo ngayon.
Wow! Meron akong asul na toilet at isang lollipop. Subukan natin ang Chupa Chups! Oh, asul at masarap ito!
Interesante.
Ngayon, gusto kong subukan ang pulbos na ito
Tikman mo ang iyong tsaa. Sa loob ng banyo, nag-aabot ng tips sa Chupa Chups.
at subukan ito. Oh, ang sarap! Gustong-gusto ko ito.
Nadudulas ako.
Britney, bakit ka nakatingin sa akin?
Gusto mo yan?
Kita mo.
Tara na.
Maganda. Ano? Hindi maaari. Kailangan mong buksan yo. Sige na, Britney. Gawin natin ito. Ako rin ay isang Chupa Chups. Tingnan mo yan. Hugis sing-sing ito.
Ano ang ginagawa mo?
Ang hirap noon, pare.
Kahit kailan.
Nagawa natin ito. Ngayon gusto kong subukan ang gel na ito. Mukhang maganda.
Ibig kong sabihin, para bang
Napakalinis!
Ayun.
Pipisilin ng kaunti sa ibabaw at panahon na para subukan ito. Gusto mo? Nakakamanghang sarap nito kasama ang lollipop! Panahon na para sa bagong merienda. Ano ang meron ka? Oh, nakakain na papel at matamis na gel.
Alam mo kung ano.
Subukan mo.
Literalmente.
Julie, simulan mo na.
Tigaw siya sa...
Ang ganda-ganda!
At masarap ito. Nam-nam! Britney, kamangha-manghang bata.
Wow, Troy!
Napakaganda at matamis.
Tagumpay tayo.
Kamangha-mangha. Napakasarap. Ano ito? Teka, papel na nakakain ito. At alam ko na ang gagawin. Iguguhit ko ito. Tingnan mo ang ngiting ito. At ngayon, subukan natin ito.
Ang sarap.
Hindi ko makita.
Mahilig ako dito. Ano ang dapat kong gawin? Tama, may maganda akong ideya. Makakagawa ako ng papel na eroplano. Tingnan mo kung gaano ito kaganda. At lumilipad ito. Joey, saluhin mo.
Ano?
Hindi! Naku, ano? Wala na akong papel? Pero hindi ko man lang nasubukan. Sa totoo lang, may naisip ako. Pwede mong ibahagi ito sa akin at maglaro tayo ng tic-tac-toe gamit ang ating gels. Kung sino man ang manalo ay makakakuha ng edible paper. Aba, cool na laro ito! Gawin na natin ito. Hindi ko ibibigay sa'yo ang papel ko. Sige, gawin natin ito. Oh, oo! Panalo ako! Ibig sabihin nito akin na ang papel ko. Kainin natin lahat. Ang galing ng gel mo. Hindi ba magaling?
Hindi ko na lalaruin si Clemens.
Oo nga. Sino ang mauuna? Pumili na kayo agad, mga babae. Ayan, nanalo si Julie. Well, ito ay parang soda o juice at isang baso na gawa sa marmalade. Tingnan natin ito.
Talaga?
Oh, ito ay napakasarap. Nagustuhan ko ito. Britney, ipapakita ko sa iyo ang isang bagay na talagang astig. Mayroon akong nakakain na baso. Pwede akong magbuhos ng juice diretso dito. Tingnan mo yan.
Wow, ang sarap!
Teka, oras na para buksan mo ang iyong cloche.
Kailangan
Tama.
Ano?
Wow! Mayroon din akong basong jelly at sumasabog na caramel. Buksan natin ang pakete at ibuhos ang lahat sa baso. Para bumula ito, kailangan ko ng likido.
Ano ang ginagawa?
Julie, pakiabot naman. Ano, gusto mong kunin ang juice ko? Kahit na, alam mo, kaya ko tong kunin. Hayaan mo nga ko na ang magbuhos.
Oh, ang galing, Britney!
Pwede bang makahingi ng kaunting pumuputok na caramel mo? Ano? Pakiusap!
Sige.
Yehey! Wow! Tingnan mo yan! Bumubula! Maginuman tayo!
Tigil!
Ang sarap! Ngayon gusto ko nang kainin itong baso.
Sulyap!
Talagang nagustuhan ko ito, Brittany.
Tabing dagat.
Magaling. Ang galing niya.
No, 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 no.
Handa na?
Ang bola?
Oh.
Oo nga! Salamat sa panonood. Huwag
Kita tayo.
Tapos na ang una kong drawing. Magiging maayos ito. Matatapos na ito.
Aha.
Magandang ideya!
Arang turo lang!
Tara na!
Sige, simulan na natin! Gagawa ako ng makukulay na donut gamit ang makukulay na masa. Lalabas na napakasarap nito. Pinipisil ang makulay na masa sa mga molde ng donut. Magkakaroon ng pink, dilaw, asul, berde na donut. Ngayon, kailangan na lang hintayin itong maluto.
Ang talino mo talagang bata! Huwag kalimutan ang mga donut!
Siyempre. Kaya, tapos na sila. Oras na para ilabas sila. At kailangan ko ng sprinkles, kaibigan. Hindi ko talaga mabuksan ito. Halika na.
Tiyakin natin na maayos natin ito ng tama. Ipakita ko sa iyo ang ilan sa mga weakness.
Meron ka rin kaunti sa amin.
Wala na akong sprinkles!
Kapaniwala.
Sandali!
Kakaiba yun.
Meron pa sa harap!
Hindi ko alam.
Perpekto!
Hoy! Makasarili!
Tingnan mo kung kumusta ang mga donut ko. Tapos na sila! Inilagay namin ang lahat sa isang plato at pinudburan ng pulbos na asukal sa ibabaw.
Ikaw, andurun ka.
Perpekto ito para sa mga donut! Ganito palaging magluto ang nanay ko para sa akin nung bata ako, pero naging perpekto ito.
Ano? Hindi masama.
Napaka-boring. Meron akong mga itim na donut. Hindi, hindi sila nasunog. Napaka-donut niyan. Napakasarap ng mismong mga donut. Binubuhusan ng pulang icing sa ibabaw nila. Napakasarap nito. Wow. Ang mga donut ko ay mukhang mas nakakagutom na ngayon. Lagyan natin ng ilang detalye. Mukhang pamilyar. Diba?
Tayo'y
Ang aking maliit na hininga. Salamat, Thing. Kailangan ko ng mangkok at strawberry syrup. Oo, iyan nga yon. Handa ka na ba? At ngayon, ilalagay ito sa mga hiringgilya.
Isang ideya ng pagpapatawa.
Annie? Oh, honey! Bakit mo tinatakot ang matandang babae ng ganun?
Syrup lang ng presa ito. Ibubuhos ko ito sa mga donut para mas sumarap. Maglalagay ng ilang mga hiringgilya doon. Magugustuhan ito ni Baby Kate.
Halika na, baby! Go!
Oh, sandali! Ito ay donut at strawberry syrup. Oh, mahusay! Napakasarap! At ano ang nasa loob ng hiringgilya? Gusto kong subukan!
Wow!
Kaya, ano ito? Oh!
Alam kong magugustuhan mo ito.
Ngayon, tingnan natin ang mga donuts na ito. Mukhang napaka-cute nila. Aba, medyo-medyo Lola.
Oh, naiinit ako. Aray.
Hindi ko pa nakita ang rainbow donuts dati. Maganda ang itsura at napakasarap ng lasa. Huray, natutuwa ako. Pabayaan mo akong mag-isip. Ang nanalo ay, tingnan natin!
Talaga, maging maingat.
Tingnan mo ang nakakatawa kong salamin. Gusto ko ng cocktail. Gawing masarap na masarap. Tapos na...
Isang bagay nakakilakilabot.
Galing, sis!
Magaling, Willoughby!
Sige, lulutuin ko ang lahat.
Tigil! Nakakatawa! Paano ako magsisimula? Meron akong astig na shade para sa salamin. Lalagay ako ng ilang candy na may toxic na glaze dito. Sobrang asim! Ngayon, ilalagay natin ito sa oven para matunaw ang candy. Pagkatapos, titigas ito at magkakaroon ako ng caramel glasses. Ito ay magiging sobrang galing.
Kapayapaan.
Oras na para hilahin ito palabas. Oh, anong gagawin ko, Ed? Hayaan mong tulungan kita, Ed? Oh, sandali. Sa tingin ko, alam ko na. Tignan mo ito. Sige na. Kailangan ko ng Skittles. Ayusin natin ito ayon sa kulay. Ilalagay ko ang Skittles sa bawat baso. Matatamis at masarap ang mga candy na ito. At ngayon, kailangan natin itong punuin ng Sprite. Oh, sige! Magtatagumpay ako. Magandang ideya! Pwede kong gamitin ang aking handpen? Pare, ang dami kong pag-shake! Naku! Natapunan ako mula ulo hanggang paa, bro. Ayos lang yan. May natira pa akong soda.
Ngayon, para sa dekorasyon, gagamitin ko ang whipped cream at ilang Nerds candy bilang sprinkles. Ang ganda at makulay.
Pinapalamutian ng lahat ng mamasa-masa na bahaghari.
Ipinagmamalaki kita, Enid. Akin naman ngayon. Gagawa ako ng gulay na cocktail para kay Kate. Kamatis, sariwang pipino, konting amoy ng karot. Ang sikreto kong sangkap, kinchay. Paghalu-haluin natin. Ang ganda ng berdeng kulay. At pinakamahalaga, lahat ay natural. Tingnan mo lang yan.
Nako, ang baho! Gutom na ako! Naghanda na ako ng baso para sa cocktail ko. Kailangan lang natin itong lutuin. Hindi ko talaga gagamitin ang Sprite. May sarili akong natatanging inumin. Ako mismo ang gumawa nito. Bagay, kailangan kita. Pwede mo bang ilihis ang atensyon ni Hanet? Sige. Halika, umaasa ako sa'yo.
Oh, masarap na krema!
Kailangan ko lang ng whipped cream. Kukunin ko ito. Idedekorasyon ko ito sa aking cocktail. Isang paniki? Saan ka galing? Lumayas ka? Nakulong ka na. At na gayon, sa cocktail kita, ipinapahos ang straw niya, eh pwede mo na itong tikman.
At tayo na! Wow! Mukhang masarap lahat. Hindi ko pa ito natikman noon. Medyo kakaiba ito. May mga kakaibang pakiramdam. Ayoko na itong inumin. Ano ito? Mukhang kakaiba? Parang berde.
Salamat.
Ayaw ko niyan. Kadiri. Ang ganda ng mga ito. Parang matamis na bahaghari at kamangha-mangha ang cocktail. May whipped cream sa ibabaw. Ito ang panalo. Talaga. Salamat!
Pasensya ka na, Tol. Malapit nang matapos si Kate.
Oh, gusto ko ng pasta! Siyempre.
Handa na! Ano? Hindi ko nagawa!
Alam ko na kung ano yung gagawin ko eh.
Ikaw yon.
Naglagay kami ng mga buluti sa plato.
Sinira mo ang aking...
Miyerkules, maaari mong paglingkuran ang iyong kapatid na babae. Hayaan mong turuan kita kung paano magluto. Kailangan nating buksan ang kalan, lagyan ng tubig iyan, at ang ating pasta ay nandyan.
Sige, magsimula na tayo! Nakakainip ang spaghetti. Ayokong lutuin yan! Magdaragdag din ako ng kulay. Pasensya na mga kaibigan!
Kailangan mong mag-ingat. Sige.
Pasensya na! Pasensya na, Wednesday! Hindi ko sinasadya.
Heto si Flower. Binabasag ang itlog sa gitna.
Ngayon, ihalo natin ang lahat.
Lahat.
Handa na ito. Kuha tayo ng maliliit na piraso at ibuhos ang mga piraso ng masa. Ang pinakamahalagang bahagi ay kunin ang mga pangkulay ng iba't ibang kulay at idagdag ito sa bawat isa sa kanila. Tingnan mo ang lahat ng kulay na iyan! Gamit ang espesyal na makina, pinuputol ko ito sa iba't ibang hiwa ng pasta. Ayos! Kailangang lutuin na ang aking pasta. Ilagay natin ito sa kumukulong tubig.
Ang spaghetti ko ay handa na. Ay, hindi ko makita ang anuman. Ang kapal ng fog. Ay, nasaan ang ketchup?
Krema, tutulungan kita.
Oh, salamat, babe. Ay, hindi.
Lola, narito ang napkin.
Tara na! Okay, salamat. Ngayon ay nilalagyan ng ketchup ang spaghetti. Pwede mong subukan. Tara na!
Ang astig!
Hindi ko ba maintindihan kung ano ang nakakatuwa doon?
Mayroon akong malamig na ulam. Naglalagay ng spaghetti sa plato. At ngayon, kailangan ko ng tinta. Pinipiga ang tinta sa spaghetti. Oo, oo. Naging itim ito. Pinipilit palabasin ang patch mula sa itaas. At pinalamutian ang lahat ng marmalade ice.
Totoo ba sila?
Gusto ko sanang totoo yan. Pero narito ang mga gamis. Naglagay kami ng ilan sa ibabaw.
Sa tingin ko, magugustuhan ito ni Kate. At ikaw, ano sa tingin mo?
Oh, handa na rin ako!
Masarap! Sandali, ano? Yelo? Nakakatakot yan!
At itong pasta ay itim! Nasunog ba? Well, tama lang. Pasensya na, Wednesday. Ngayon, subukan natin itong pasta. Mukhang pamilyar ito. Ganyan magluto si Lola para sa akin. Ayos! Salamat!
Wow! Pakiusap!
Panahon na para subukan ito. Hindi ko pa ito nakita dati. Ang sarap!
At ito ang pagtatapos ng video.
Ako ang nanalo.
Tara na!
Pula ka ba? Bakit kaibigan ko si Emmet? Sige, gusto ko ng salad. Ano?
Oh, napakasimple lang.
Tama si Lola. Madali lang. Ang mga kamay ko ay nagkakatingin na magsimula.
Pinakuluan ko ito at hiniwa ko ng maliliit na piraso.
Oh, ang dibdib!
Mas marami dito!
Ilipat ang salad at magdagdag ng ilang breadcrumbs. Ginawa ko sila mismo. Napakasarap nila. Idinadagdag ito sa salad. Halos nakalimutan ko ang keso.
Panakrusin ito! Mas marami, mas mabuti! Handa na ang salad!
Ako naman, gagawa ako ng mahusay na salad. Ang dami kong gulay, pero kailangan kong gawing kawili-wili ito.
Sino yun?
Una, hinihiwa lahat ng gulay sa maliliit na piraso. Ngayon, hinihiwa ang keso. At para maging sobrang astig ang salad ko, gagawa ako ng isang bagay na interesante! Ang lahat ng gulay ay magiging hugis bulaklak at keso rin. Tingnan mo yon! Mukhang kamangha-mangha. Ilalagay ito sa mga skewer at sa florera. Paano mo ito nagustuhan?
Astig.
Isa akong hangal.
Seryoso? Maganda ito para sa'yo. Hayaan mong ipakita ko sa'yo kung ano talaga ang...
Sobrang ganda at nakakatakam.
Ay, naku. Oh. Ito ay...
Oh, sige. Tinatagilid lahat ng mga sangkap.
No! Astig! Handa ka na ba?
Light! Talab ng sili ko parang pipino, hiwanin tayong manipis, gawin ang pangbalat ng gulay, iting tonelad interchi.
Tingnan mo yan.
Pumunta ka umupo, ilagay ang aking mga olives at meron tayong maliit na halimaw na may mga matakati tara na.
Hindi!
Oo, at hindi ko alam. Ano itong meron tayo dito? Isang salad na may manok at keso? Gustong gusto ko ito! At milyon-milyong likes!
Meow.
Alam kong magugustuhan niya yon.
Ano ito? Isang halimaw na gulay? Ano kaya ang gawa ng mga mata na iyon? Ay, hindi ko gusto ang mga olive! Miyerkules, gusto mo ba akong lasunin? Si Lola ang panalo!
Hindi.